Simula nga po, mga idol, nang magtamo si Kyrie Irving ng ACL injury, marami ang naniwala ng mga fans at analysts na out for the season na nga ito para sa Dallas Mavericks next year. Alam naman nga ninyo, hindi biro ang injury kaya kakailanganin talaga ng isang taon o mahigit pa para lamang makarecover sa kanyang nadaling tuhod. Bukod dyan, kailangan pa nga nitong pakondisyon ang kanyang katawan upang hindi na siya magtamo muli ng iba pang klaseng injury. Pero base sa balita ng isang analyst, meron pa ring tsansang makapaglaro at makahabol si Kyrie Irving sa kampanya ng Dallas Mavericks kung sakali mang makapasok sila sa playoffs, especially sa Western Conference. At kapag nangyari yan, hindi magdadalawang isip si Irving na tulungan ang team sa pagbabalik niya. Sa ngayon, maayos na nga itong nakakapaglakad matapos ang ilang buwan matapos ang kanyang operasyon. Hindi na rin naman kailangan pa ng crutches at mas nagfo-focus na nga ito sa conditioning ng tuhod bago siya tuluyang makapaglaro. At kapag nagpatuloy ang magandang kalagayan, hindi siya magkakaroon pa ng setback, hindi talaga malabong mapaaga ang kanyang pagbabalik sa Dallas Mavericks. Samantala, matapos lamang ang pumayat ang katawan ni Zion Williamson last season, marami sana ang mga nabuhayan ng pag-asa na mabubuhat nito ang New Orleans Pelicans sa playoffs at magagawa na nga nitong expectation sa kanya noon ng mga fans na siya ang magiging bagong LeBron James at magsisilbing bagong mukha ng NBA. Ngunit makalipas ang ilang buwan ngayong off-season, parang bumabalik na naman ang dating katawan ni Zion Williamson matapos kumalat sa social media ang isa sa kanyang mga larawan kung saan makikita na tumataba na naman ang katawan nito kagaya ng dati. Mukhang bumabalik na naman ang ugali ni Zion at napapasarap na naman ang kain habang ini-enjoy ang bakasyon. Dahil sa pangyaring ito, marami sa mga analyst ang nagsabi na kawalan talaga ng disiplina ni Zion ang mismong dahilan bakit hindi siya ang magiging bagong LeBron James at hindi ang magiging bagong mukha ng NBA. Kaya mukhang hindi na naman maganda ang kalalabas na kampanya ng New Orleans Pelicans next season.